Sobrang lakas na ngang maglaro ng team ng Dallas Mavericks at ito ang kanilang sikretong ginagawa. Well, talaga nga namang dinodomina na ng Dallas Mavericks ang N B A this past fifteen games. At alam nyo ba silang may best record kung saan meron nga silang thirteen wins and two losses. At isa nga rin sila sa mga efficient na N B A teams pagdating sa opensa, may offensive rating na one sixteen point three, pang number nine nga yan. At ang pinakamalupit pa dyan ay ang kanilang defensive rating, one oh five point five, kung saan sila ang nangunguna sa buong N B A at merong net rating na ten point five, pangalawa naman yan sa buong N B A, only behind the Boston Celtics. At talaga nga namang nakakagulat na ang team ng Dallas Mavericks na sa start ng season ay hindi ganun kaganda ng depensa, pero at the latter part of the season ngayong patapos na ay sila ang may best defense in the N B A. At yan nga ang kanilang sikreto kung bakit nga nila dinodomina ang N B A ngayon this past fifteen games nang dahil nga sa lupit ng kanilang depensa. At ito ngang Miami Heat ay nakatikim ng number one defensive rated na team, hindi N B A na Dallas Mavericks. At panoorin nga natin ang malulupit na play na kanilang ginawa. Well, sa una nga ay easy basket na sana dito para kay Jimmy Butler, pero nice help ni Luka Doncic, kaya naman binigay niya kay Jaquez. Pero another effort from the Dallas Mavericks, Maxi Kleber sinupalpal nga itong si Jaquez, denied. At pagdating naman dito mga idol, even si Kyrie Irving is engaged and locked in sa depensa. Hindi nga siya kilala sa depensa mga idol, pero dito sa Dallas Mavericks ay talaga nga namang nakakatulong din siya defensively. Pagdating naman dito ay inakala ni Kevin Love ay meron na nga siyang easy lead out pass. Pero nandyan nga ang hustle player ng Dallas Mavericks na si Josh Green, easy steal nga yan. At ang kanilang ang bagong big man na si Daniel Gafford na talaga namang nakikinabang dito sa team ng Dallas ay pinakita at pinamalas ang depensa dito, supalpal ang weak layup attempt ni Kevin Love. And then pagdating naman mga idol dito nga sa perimeter defense, abay may ibubuga din dyan ang team ng Dallas Mavericks at si Dante Exum nga ay inistilan na parang bata itong si Tyler Herro, walang palag sa isolation. Then Kyrie Irving once again, meron niyang active hands na naman at dito'y another steal ang kanyang nakuha dito nga sa Miami Heat player. At pagdating naman dito ay easy basket na sana ito ni Caleb Martin. Pero andyan nga si P J Washington para lamunin ang kanyang attempt dito. Then sa fast break opportunity naman ay akala nga neto ni Nikola Jovic ay meron na siyang easy basket na makukuha. Pero andyan nga itong si Derrick Jones Junior para istilan siya. Then sumubok na naman si Jovic dito na atakihin ang paint neto ng Dallas Mavericks. Pero Daniel Gafford is right there para nga supalpalin ang kanyang another attempt. At ito nga mga idol ang sikreto ng Dallas Mavericks kung bakit nila dinodomina ang N B A this past fifteen games. Dahil nga yan sa kanilang matinik, nag-improve at number one rated defense in the N B A.